Hello po! Magandang araw po. Nandito naman po tayo sa kusina ni Chong. Magluluto tayo ngayon ng pork ribs kaldereta. Halika na, umpisa na natin magluto. Okay po, umpisa na natin magluto ng ating uh, masarap na kaldereta. Nandito po itong ating pork ribs kaldereta. Ito po'y uh, lininis ko mabuti, hinugasan ko na paulit-ulit hanggang luminaw yung tubig. Ito po'y akin eh, sinangkutsa na sa loob ng tatlong oras. Ito po, oh, yun, oh, malaman na malaman to. Pork ribs. Ngayon, nandito po yung mga sangkap lahat. Bali, labing walong sangkap ito para tayo makapagluto ng masarap na kaldereta. Okay po, umpisa na natin. Uh, ito po'y atin ibabrown muna sa kawali para talagang maging masarap yung kinalabasan nito. Okay. Una, atin munang maglagay muna tayo ng kaunting mantika sa kawali. Okay. Huwag lang manikit tong ating pork ribs. Ito po ay atin ibabrown dito sa kawali para manuot yung lasa. Okay. Ayan, kita niyo, oh. Pagka yan eh brown na lahat, atin yun ihahanguin. Pagkatapos, itabi muna natin. At uh, kailangan ma-brown natin lahat itong ating karne. Yan, oh. Okay po, ipagpapatuloy natin ito. Uh, for the meantime, mag-break tayo. Okay. Okay po, ipagpapatuloy natin. Ito ay panghuli ng uh, hango natin doon sa pagbabrown natin ng ating pork. Ito po ay eh, panghuli na. Tayo ay magigisa na. Hinahango ko lang ito. Isa-isa. Tayo tutungo sa paggisa para ito'y palambutin na.
Umpisa na tayo. Lagyan natin ito ng, gamit tayo ng Star Margarine, panggisa. Uh-huh. Bawang, nakbawang. Lagyan mo dito. Maglagay tayo ng bawang, mga dalawang kutsara para mabango. Ayun, itong, itong bawang na ito, ito ay tinadtad ko na. Tapos linagyan ko ng mantika para hindi masira. O gumamit ako dito ng puting sibuyas. Halo-halo. Yun, medyo brown na itong ating bawang. Namamango na sa loob ng bahay. Maaari natin ihulog itong ating karne ng baboy. Okay. Ibuhusan natin lahat. Ito na po. Tapos maglagay na tayo ng ating mga sangkap. Tayo nagpapalambot na. Dagdag natin dyan ay yung siling haba. Ito po, hindi tayo naglagay ng siling labuyo dahil meron pong kakain na mga bata. Dagdag natin ng pa pamintang durog, paprika, pampapula, pandagdag lasa. Tapos itong tomato paste. Yan ang magbibigay ng kulay ng ating linuluto. Dagdag natin itong ketchup.
Yan ay ketchup ng uh, banana para medyo tamis anghang ang kalabasan. Tapos meron ditong tayong dahon ng laurel. Pork cubes. Lagyan natin ng pork cubes. Tapos mag-add tayo ng soy sauce. Hmm. Oyster sauce. Pampalinamnam. Liquid seasoning, Knorr. Yan. Ito'y palalambutin natin ng mga forty-five minutes para lumambot. Okay, nandito na yung tubig para palambutin natin to. Okay, bago takpan natin. Okay, tingnan natin. Tingnan natin itong ating linuluto. Nakaka twenty-five minutes na tayo. Ah, medyo malambot na ng konti ito, pero hindi pa pwedeng hanguin. Tayo magkukumpleto lang. Kumpletuhin natin yung mga sangkap natin. Mag-a-add tayo ng rino. Ito ay magsisilbing pangpalasa. Liver, liver spread to. Rino. Tapos mag-add tayo ng peanut butter, pampalinamnam. Yun. Ha, masarap to. Manamit ito. Mamaya yung pickles saka yung sili, panghuli na natin dahil yung pickles naman luto na yan. Ano na yan? Kaya nga, ano, panghuli na lang natin. Tapos mag-add tayo ng konting sugar pang balance ang lasa. Okay? Halo. Haluin natin. Isang halo. Ukay-ukay. Sus, Ginoo, karasa.
Okay, takpan natin uli. Takpan. Okay. Break muna tayo. Okay po, silipin natin uli. Pagkalipas ng trenta y singko minutos, ito na po ang ating kaldereta. Maganda na ang kulay. Mag-a-add tayo ngayon dito ng karagdagan na mga sangkap na andito pa po yung ating patatas at saka kirot. Karagdagang kaalaman po, kahit na minudo or apritada, kaldereta na katulad nito, uh, kailangan ay ipapried natin itong ating patatas. Huwag natin ihahalo ng hindi naka-fried kasi matubig po ito. Kapag ito ilinagay natin na hindi naka-fried, pagdating ng hapon, panis po yung ating niluluto. Kahit na maging minudo o kaldereta or uh, uh, apritada, kailangan naka-fried ang uh, inyong patatas. Okay. Yan ay karagdagan kaalaman lang po. Ito, hulog na natin itong ating patatas at saka carrot. Dagdag na natin itong pickles. Yan. Tapos is yung keso. Ito po yung keso na magbibigay ng pampalinamnam dito sa ating nilulutong aprita, ah, kaldereta. Hmm. Lagyan na natin. Oh. Ito po yung magbibigay ng sarap. Yan. Tapos idagdag na natin itong siling pula at saka green bell pepper, siling piniresco. Okay, may natira pa isa. Hmm, sarap. Haluin natin. Kaya muna muna kumulo para matunaw yung ating linagay na kiso. Hmm, para kumulo pa isang kulo pa. Okay po. Pagkatapos ng forty-five minutes, ito na po yung ating masarap na pork ribs kaldereta. Mamaya magpapalamig lang tayo, magpe-placing po tayo at tikim portion po tayo. Tikiman portion. Okay. Okay. Break muna tayo at magpapalig mo, mapalamigin natin ito ng konti bago natin ilagay sa lalagyanan.
Okay po, pagkalipas ng forty-five minutes ng ating pagluluto, nandito na po yung masarap na kaldereta. Pork ribs kaldereta. Ito na po. Kung kayo po ay nakarating hanggang sa dulo ng aking video to, at kung nagustuhan po ninyo itong aking linuto ngayon, sana, man, sana naman paki, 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 share naman sa ating mga kababayan, mga kabarangay, para naman marami makapanood. Maraming salamat sa inyo. Goodbye. Thank you.
Nakabablog, ubus na yun.
Okay po, uh, mga kababayan, mga kabarangay, ngayong araw na ito ay duty po namin.
Ubus na yung kinakain namin.
Duty ko ngayon, Huwebes. Nandito po yung aking mga barangay tanod, ating pong inanyayahan para tikman po yung ating linutong kaldereta. Uh, ano po masasabi nyo, mga kaga...
Sabaw pa lang, ulam na.
Kayo po,
Masarap na masarap.
kayo po admin, anong masasabi mo?
Wala! Wala, wala akong masabi.
Wala kang masabi.
Oo. Kasi masarap na masarap eh.
Sobrang sa... <laughs> Ikaw, Mister Namoko. Ha? Magsalita ka <laughs> para ka, wala mo baka mabulunan ka. <laughs> Ayun po, uh,
Hindi, hindi, Chong, hindi na makapagsalita sa sarap.
tuwing uh, Huwebes po, duty ko, kaya po sila po yung pinapatikim namin doon sa aking linuluto. Kaya po naandito po sila para maalagaan na rin na pa, pa, kasi na po talagang sila po yung uh, kumbaga sila po yung mga bayanan, bayani natin. Kasi sila po yung ano eh, nasa front ng uh, panganib, mga barangay tanod. Kaya po kailangan natin alagaan at uh, paswelduhan ng tama. Okay po, maraming salamat at uh, magandang araw po sa inyo. Kumusta po? Uh, uh, binabat, babatiin ko lang yung uh, kapuso ng uh, kapuso, all uh, lahat ng team ng uh, Kapuso. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Thank you, thank you.
Yung puso't malasakit.
Kapitan, magandang araw po sa inyo, Kapitan Nori Gonzaga.
Solid.
Thank you, thank you.
Coca-Cola, baka naman.
<laughs>
Ilapit mo. Oh.
Coca-Cola, baka naman.
<laughs> Sponsor.
Okay na.